Nangyari na rin ba sa inyo yung sa sobrang inis nyo sa isang bagay, eh idinaan nyo na lang sa kanta? Ganyan mismo ang ginawa ng isang netizen sa issue ng flood control at nag-viral pa ito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Fatima Baduria.
Minsan kapag sobrang inis ka na, mapapakanta ka na lang. Gaya ng isang nakilala ko na ang kinababanasan, ang korupsyon sa flood control project.
Kubrahin ang kwarta ng kontrata para happy ang buhaya.
Nakaka-L S S o Last Song Syndrome daw ang nagva-viral na kantang ito. Kinumpose ito ni Ramir Ramos o K K K na nilapat niya sa tonong Obladi Oblada ng The Beatles.
Mas madaling pumasok sa isip ng mga tao, mas madaling tandaan, para mas madaling uh, maintindihan.
Isang ghost project lang ang kailangan upang yumaman buong angkan.
Upbeat man ang tono, malalim ang hugot ni Ramir sa kanta.
Nakikita ko yung sistema ng gobyerno natin, talagang may mali. Matagal na po yung korupsyon na yan, pero hindi nagagawa ng solusyon. Para magising po ang, ang mga tao.
Maski raw kasi sila, naaapektuhan ng pagbaha.
Lubog na lubog yung bahay. Lahat ng gamit na pinaghirapan mo ng ilang buong taon, lanos lahat yun. Bibili ka na naman ng panibagong gamit. Pag minalas-malas ka pa, buhay ang kapalit.
Dati na raw nagko-compose ng mga parody si Ramir, hindi para gawing katatawanan ang mga nangyayari, kundi mapag-usapan ang mga mahahalagang issue.
Naisipan ko, ba't hindi ko lagyan ng kahulugan, mas magandang pagpapaliwanag para, para mas pumasok sa isip ng mga sambayan ng Pilipino.
Bawat isa sa atin may kanya-kanyang paraan sa pagharap ng problema. At si Ramir, talento ang ginamit para mabigyang pansin ang mga isyong panlipunan. Mobile journalist Fatima Baduria po hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang nakaka-L S S na kantang ito kasama si Mobile Journal Fatima Baduria. Ikakantahin ba natin dalawa yan o wag na lang?
<laughs> Wag na lang siguro, Pops J.
Wag na lang. <laughs> Okay, Fatima, ilang taon na ba itong si Ramir at uh, ano talaga ang pinagkakabalahan niya?
<laughs>
Base dun sa kantang napili niya, eh mukhang may idea na ako kung ano ang uh, edad nito <laughs> si Ramir, ano?
Yes, Pops J.
Oo.
Actually, fifty years old si Ramir at ah, ang hanap buhay nga niya ay naglalako raw siya ng tsinelas sa Cavite.
Oo. Oo. Oo.
So, sa free time niya ginagawa itong mga parody niya na ito.
Gigil na gigil itong si Ramir, ano?
Yes, Pops J.
At dinaan, <laughs> dinaan na lang sa kanta. Okay, bakit kanta ng Beatles, no? Ang uh, naisip niya, henerasyon daw ba niya yan?
Ah, mukhang obvious naman.
Actually, nauna yung release eh, ng, ng Obladi Oblada, pero dahil nga sikat na sikat yung kanta, ay naririnig niya rin at mahilig si Ramir sa mga lumang kanta.
Oo. Oo. Oo.
At ang goal daw talaga nito ay para mahook talaga agad yung mga ah, nakikinig doon sa kanta at maintindihan din nila yung lyrics.
Oo. Fatima, yung lyrics, pinag-isipan daw ba niya ng ah, malalim? Paano raw ba yung ah, proseso ng pagbuo niya rito?
Yes, Pops J. Actually, kasi talagang may hugot itong si Ramir, no?
Mm.
Ah, naranasan din niya kasi yung mga pagbaha noong nandun pa sila sa Marikina.
Mm.
So, mga usapin tungkol dun sa flood control project at ah, ang ah, proseso nga raw ni Ramir ay nagsusulat muna siya ng tula at sa kanya nilalapatan noong tono.
Okay, Fatima, naging intention ba ni Ramir na mag-viral talaga itong kantang ito? Ano ba balak niya dito?
Actually, nagulat nga lang siya na nag-viral na yung kanta pero masaya naman sila dahil nga gusto nila na mas kumalat pa yung kanta at ah, kung pwede nga ay ma-post pa nila sa iba-ibang mga plataporma, Pops J.
<laughs> Oo, oo. Oo. Ayan. May plano ba siyang uh, gumawa pa ng iba pang ah, kanta tungkol sa flood control issue o iba pang ah, usapin ng ah, ating bansa?
Pops J, ang nabanggit ni Ramir, no, may balak pa siya na magsulat pa o ituloy pa yung paggawa niya ng mga kanta, ng mga parody, pero sa iba't ibang mga issue na, Pops J, dahil nga ito rin yung paraan niya para makisali dun sa mga usapin at ah, maibahagi din sa iba yung mga kaalaman niya tungkol dun.
Oo. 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 Para mailabas yung sama ng loob, ano?
Yes, Pops J. <laughs>